Kinondena ni U.S. President Joe Biden ang sexual violence na ginagawa ng Hamas sa mga hostage nang atake nila ang Supernova Festival noong October 7. Sa kanyang dinaluhang event sa Boston, sinabi ni Biden na dapat kondenahin ng buong mundo ang karumaldumal na gawain ito ng Hamas. Samantala, inanunsyo ni US Aid Chief Samantha Power ang $21 million na tulong sa Gaza nang bumisita ito sa Egypt. Kasama sa assistance ang mga hygiene kit, mga pagkain at iba pang supplies. Sa ngayon ay patuloy na ginagalugad ng Israeli forces ang Khan Yunis para hanapin ang mga Hamas. 65 ang nasawi sa landslide at malawakang pagbaha sa Tanzania. Matinding napinsala ng malakas na buhos ng ulan ang bayan ng Katesh kung saan tinangay ng tubig baha ang mga sasakyan at gumuho ang mga gusali sa mataas na bahagi ng kabundukan o kabundukan. Wala ring supply ng kuryente at internet sa malaking bahagi ng Tanzania sa kasalukuyan. Patuloy ang isinasagawang search and rescue operation sa mga binahang lugar.